Ano pre, ready ka na ba?
Hindi pa nga, pre.
Next!
Pre, muna ka na, pre. Kinakabahan ako eh.
O sige pre, ako na una.
Pre.
Good morning, sir.
Morning! Ito ang tanong ko sa'yo. Anong pangalan ang bago nating Pangulo?
Bongbong Marcos, sir.
Alam mo kung kailan ng martial law?
1972 po, sir.
Ito ang pangatlong tanong ko sa'yo. Ilang isla ang Pilipinas?
7,641, sir.
Okay, very good.
Thank you po.
Next!
O, ikaw na pre, sunod ka na.
Pre, madali lang ba yung matinanong sa'yo, pre?
Oo pre, ang isasagot mo lang, Bongbong Marcos, sir. 1972, sir. Tsaka 7,641.
Sige, pre. Thank you, pre, ah.
Sige pre.
Good morning, sir.
Morning! Anong pangalan mo?
Bongbong Marcos, sir.
Kailan ka ipinanganak?
1972 po, sir.
Ilan kayong magkakapatid?
7,641 po, sir.